Grabe 'no, kung totoo man yung hiwalayan ni Philmar at ni Andi Eigenmann. Ang hirap ng mag-settle sa panahon talaga ngayon dahil kahit anong sakripisyo pa yung binigay mo para sa partner mo, kahit na may anak pa kayo, kahit na meron kayong itinayong business together, hindi talaga yun guarantee para magtagal ang isang relationship. Meron at merong magiging problema along the way. And isa sa mga nagiging problema sa mga relationship ay ang cheating. Kaya mahirap rin talaga na magtiwala ka ng buong-buo sa isang karelasyon mo. Importante na meron kang sarili mong individuality. Like for example, meron kang sarili mong pangarap, you're also independent, na kaya mong tumayo sa sarili mo. Kasi kung maka-experience ka ng ganito, na meron kang partner, tapos biglang kailangan niyong maghiwalay, you still have something para sa sarili mo, 'di ba? So, para sa mga kababaihan diyan especially, um, wag kayong mag-rely 100% sa partner ninyo, kahit na kasal pa kayo, kahit na may anak kayo, lalo na kung may business kayo together, kailangan nagtatabi ka para sa sarili mo at meron kang sarili mong career or meron kang sarili mong investment na just in case anong mangyari kung maghiwalay kayo, mas madaling mag-bounce back, 'di ba? Kayo, ano masasabi niyo?